Ano ang matututuhan natin sa magnanakaw sa krus? Kapag naghahanap tayo kung ano ang matututunan natin mula sa magnanakaw sa krus, dapat tandaan na sa panahon ng pagpapako kay Jesus sa krus, dalawang magnanakaw ang ipinako sa tabi niya. Lucas 23:33-43. At kapwa nagsimula ang kanilang panahon sa krus na kinukutya at nilapastangan siya. Mateo 27:44, Marcos 15:32. Gaya ng ginawa ng marami sa mga manonood. Ang isa sa mga magnanakaw ay tumugon ng may pananampalataya sa mensahe ng kaligtasan at dinala sa paraiso ng araw ding iyon. Siya ang karaniwang tinatawag na magnanakaw sa krus. Ang taong nasa krus sa kabilang panig ni Jesus ay hindi kailanman nagsisi sa pagkakaalam natin. Kaya sa Kalbaryo, mayroon tayong larawan ng dalawang posibleng tugon na maaaring makuha ng mga tao sa tagapagligtas. Kapansin-pansin na habang nasa napakasakit at nakapangingilabot na pagdurusa sa krus, ang anak ng tao ay may puso, isip at kalooban na manalangin para sa iba. Ngunit ito ay isang himala na ang isang magnanakaw, habang siya mismo ay nagdurusa, ay narinig ang Espiritu ng Diyos na tumawag sa kanya sa pagsisisi at pagtanggap sa kapatawaran na ibibigay ng Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo. Habang iniwanan ng mga disipulo ang Panginoon, ang taong ito ay tumugon sa tawag at ang kanyang mga kasalanan ay pinatawad, kabilang ang kanyang kalapastanganan laban sa anak ng Diyos. Lucas 5:31-32, 12:8-10. Kapansin-pansin na tinanggihan si Jesus ng isa pang magnanakaw na nakapako din sa krus. Habang pinahirapan sa krus, literal siyang sumama sa kanyang mga nagpapahirap sa pag-insulto sa tagapagligtas ng mundo. At malamang na ginawa niya iyon dahil gusto niyang isipin ng mga nagpapahirap na siya ay katulad nila. Sumapi sa mundo at walang pagmamahal sa Diyos. Mateo 27:44. Hindi lamang ang taong ito sa tabi ng tagapagligtas, narinig niya siya na nanalangin. Nasaksihan niya ang kaligtasan ng isa pang magnanakaw. Nakita niya nagdilim ang mundo at narinig niya ang patotoo ng anak. Ngunit ang kanyang kapalaluan ay humadlang sa kanya sa pagpapasakop sa nag-iisang makapagliligtas sa kanya. At kapag siya ay yumukod balang araw sa pangalan ng kanyang tinutuya, gagawin niya iyon ng may pag-atubili at habang nasa pagdurusa. Filipos 2:10.
Ang natutuhan natin mula sa naligtas na magnanakaw sa krus ay lahat tayo ay makasalanan na nangangailangan ng isang tagapagligtas. At kahit gaano pa kadami ang ating mga kasalanan at kahit na isipin natin o ng mundo, ang ating mga kasalanan ay maliit o sukdulan, ito ay hindi pa huli para magsisi at tanggapin ang libreng regalo ng kaligtasan. Efeso 2:8-9, Pahayag 22:17. Higit pa rito, hanggat mayroon pa rin pag-iisip at kalooban na piliin ang buhay kaysa kamatayan, Hebreo 9:27, hindi pa huli ang lahat para ipahayag ang Ebanghelyo na sana ay magbubukas ng puso sa isang himala sa pamamagitan ng banal na Espiritu.